Yan si Chivas.
Natanggal na namin yung karburador. Sunod naman yan, itong manifold. So guys, yan. Natanggal na natin yung intake and exhaust manifold. Lilinisan lang namin yan. Tapos papalitan namin ng gasket. Start natin siya.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Hi guys! Welcome to my channel and good morning. So sobrang aga ng vlog natin ngayon, no? Papunta tayo ngayon kila Pawi Motovlogs para maghiram ng tools. Kasi pupunta tayo ngayon sa uncle ko dahil nagpapatulong siya mag-ayos nung van nila. Tignan natin kung may maitutulong tayo. Tapo! Nandyan yung motor. Sana gising na si Pawi Motovlog. Tapo! Hiram na tayong tools. Kompleto yung tools natin. May maliit, may malaki. Para pag hindi kasya dun sa space, pwede natin gamitin yung maliit. Since na nakuha natin yung tools, on the way na tayo ngayon sa bahay ni Uncle. Hindi naman masyadong malaking problema yung aayusin natin, no, doon sa van. Meron lang siyang exhaust leak. At aayusin lang natin yun, papalitan ng gasket yung manifold. So yun, try natin videohan yung pag-ayos natin ng van. So guys, bibili muna tayo ng WD-40 para masigurado natin hindi tayo mapuputulan ng bolts ngayong araw. May train na dadaan. <coughs> So yan, train. <laughs> WD-40 pong salit lang. Salit lang. Gurano po to? 240. Yeah.
WD-40 Baka naman.
Pa, dahil na. Hi guys! Gusto ko lang ipaalam sa inyo na 65% ng ating viewers ay hindi pa nakapag-subscribe. Ganun pa man, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. At kung nagustuhan niyo tong video na to, please leave a like, comment, and subscribe para dumami pa tayo sa ating community. Marami pong salamat. Tuloy na tayo sa video. So guys, yun na. Tinanggal muna natin tong upuan para may space tayo. Tapos natanggal na namin yung karburador. Sunod naman yan, itong manifold. So guys, yan. Tanggal na natin yung intake and exhaust manifold. Yan. Lilinisan lang namin yan. Tapos papalitan namin ng gasket.
So yun guys, <clears throat> bibili lang kami ng mga gasket para sa exhaust manifold kasi dahil tinanggal namin siya, yung iba doon durog na, tas yung iba rin doon kailangan palitan kasi once na tinanggal mo siya, masisira talaga siya. So yun, bibilihan na namin siya ng complete set ng gasket. Oof, versus. Nandito lang kami ngayon sa video kasi nagwi-withdraw yung uncle ko.
Yung ano na lang, yung iba, yung ano, black pa. Kasi yung naabot ng baha. Pero yung second floor,
Start natin siya. Yan guys, nawala na yung exhaust leak niya. Dati sobrang galit yung makinang pakinggan. Ngayon, tahimik na siya. Try kong maglagay ng clip somewhere sa video ng dati niyang tunog.
So guys, yun. Na-test drive na natin. So far, okay naman siya. Wala nang exhaust leak, wala nang tunog, wala nang backfire, okay na siya. Napaka-smooth na ng tunog niya. Pag rinireb mo, parang brand new yung tunog niya, no? Yun, naayos na natin yung 5K Toyota Lite Ace van ni Uncle.